Tapos ito naman yung kay Hasens Pro. Okay. So ayun po mga Lodi, may nag-message po sa ating FB page na i-convert po natin yung 3 teeth dito po sa... So ito na yun mga Lodi. Tapos ito na rin si Hasens Pro 7. Tapos ito naman si Hasens Pro 7. Yan. Okay. Ito mga Lods, si Hasens Pro 7. Tanggalin lang natin tong pre-hub ni Hasens Pro 7. Okay. Ito mga Lods, si Hasens Pro 7 yung pre-hub niya. Tapos, so ito mga idol, hilahin lang din natin yung pre-hub. Okay, ito po mga idol. Ayan, ayan. Ayan po. 2, 4, 6, 6 pawls din po. Tapos ito naman yung kay Hasens Pro. Okay. Yan. Ayan po. Ayan mga Lodi. Ngayon mga Lodi, try na natin isalpak dito kung magkakasya. Ito kay Hasens Pro 7. Tapos ito naman po yung pre-hub nito. Ayan. Okay. Salpak natin mga idol. Ayan mga Lods, maluwag. Maluwag siya sa axle nitong Hasens Pro kasi nga po magkaiba po siya ng bearing. Pero tingnan natin kung magpipit siya dito sa pre-hub. Okay. Ayun, mga Lodi. Sumalpak siya. Oh. Ayan po kay Hasens Pro 7 na. Ito po. Tapos ito naman po yung kay Ayan mga Lodi. <laughs> Okay, sakto siya. Siguro mga Lods, kung papalitan po natin to ng bearing, magpipit po ito para hindi siya umalog. Kasi umaalog siya mga Lodi kasi, ayan, ayan po. Magkaiba nga po ng size ng bearing. Pero ayan mga Lodi, oh. Swak na swak. Dito naman kay hub shell, tapos dito sa kay Hasens Pro 7 na pre-hub. Yan, dito pa lang mga Lodi ay sablay na kasi mas malaki nga po yung axle nito. Ngayon mga Lods, ganito na lang yung gagawin natin. Try nating isalpak yung o kukunin yung ano nito mismong pawls nitong si Hasens Pro, tapos ilalagay natin dito kay, okay. So ayun mga Lodi, tinanggal na natin yung ito.
Pawls niya. Ito na po mga idol yung pawls ni Hasens Pro 7. Ayan po, 3 teeth. Okay. Ngayon, isasalpak na natin dito kay prehab, mga lodi. Okay mga lods, ito na po. Okay. Mas malaki po yung, ayan po. Mas malaki po yung puno nung pawls ni Hasens Pro 7. Kaya hindi po magkakasya dito sa prehab. Ayan mga lodi. Ayan, mas malaki yung puno nung ano, salpakan dito. Okay. Kaya hindi po magkakasya, lodi. Yan. Samantalang kapag ka nilagay natin dito kay Hasens Pro naman, itong pawls ni, ayan mga lods. Yan, swak na swak. Kaso aalog to mga lods. Kasi nga po, ayan mga lods oh. Nailagay po natin yung kay pawls. Ayan po, mapapansin nyo po. Kaso nga lang, umaalog-alog yan mga lodi. Ayan. Aalog-alog siya kasi mas maliit nga po yung puno ng pawls niya. Yan. At yun lang po mga lodi. Sa nag-request po ng video na to ay hindi po pwede.